Nung unang marinig ko ang kwento tungkol sa aswang, akala ko biro lang. Pero pagkatapos ng gabing iyon sa tabi ng lawa, hindi na ako muling nagduda. Simula pa lang, gusto lang namin ng simpleng bakasyon. Ako, kasama ang mga barkada ko, si Nino, Jelay, at Alan, nagplano kami ng camping trip sa isang remote na lawa na nasa liblib na parte ng probinsya. Tahimik ang lugar, malayo sa gulo ng syudad, at perfect para mag-relax. Pero hindi namin alam na ang tahimik na lawa ay may tinatagong dilim. Pagdating namin doon, halos parang paraiso, malinaw ang tubig, sariwa ang hangin, at napapalibutan kami ng kagubatan. Pagkababa namin ng gamit, nag-set up na kami ng tent at nagluto ng pagkain. Simple lang ang mga plano namin, bonfire, inuman, kantahan, walang alam na may mangyayari na hindi namin malilimutan. Habang lumalalim ang gabi, nagsimula na kaming mag-inuman sa tabi ng bonfire. Tumatawa, nagpapalitan ng kwento, at nagbabahagi ng mga nakakatawang alaala. Pero nang bandang alas 11, nagsimula kaming makaramdam ng kakaiba. Una, yung simoy ng hangin. Biglang naging malamig, hindi yung malamig na parang normal lang. Iba. Para bang may malamig na hangin na dala ang isang bagay na hindi namin makita. Sabi ni Jelay, "Naririnig niyo ba yon?" Sa totoo lang, di ko agad napansin, pero nang tumahimik kaming lahat, narinig ko rin. May parang tunog ng pagaspas ng pakpak mula sa kagubatan, pero sobrang layo pa rin. Kinutuban ako, pero inisip ko lang na baka ibon o paniki lang. Sinubukan naming baliwalain. Mga ilang minuto pa, biglang nawala si Nino. Nauna siya sa amin na mag-cur sa may masukal na parte ng kagubatan. Wala kaming inisip na masama kasi tahimik naman yung lugar, pero nang lumipas ang halos kalahating oras, hindi pa rin siya bumabalik. Si Alan na ang nag-volunteer na sundan siya, pero hindi pa siya masyadong nakakapasok sa kakahuyan, tumakbo siyang pabalik. Pagbalik niya, hingal na hingal si Alan. "May nakita akong kakaiba," sabi niya, "parang malaking ibon o tao na may pakpak. Dali-dali akong bumalik dito." Nang marinig namin yon, nagsimulang magdulot ng takot ang paligid. Paano naman kami hahanap kay Nino sa gitna ng dilim, lalo na kung may aswang nga sa paligid? Nagsama-sama kami malapit sa bonfire, pero kahit ang apoy hindi na nagbibigay ng gaanong kaligtasan. Parang nararamdaman namin na may mga mata na nakatingin sa amin mula sa dilim. May naririnig kaming malalalim na buntong hininga mula sa mga puno, at yung tunog ng pagaspas ng pakpak, papalapit ng papalapit. Habang hawak-hawak ni Jelay ang flashlight, bigla siyang napatili. Doon, sa may gilid ng tubig, nakita namin ang isang anino. Malaki, may pakpak, pero parang tao ang porma. Nakayuko ito sa may damuhan, parang may kinakain. Nung tinutok ni Jelay yung ilaw, kitang-kita namin ang mata nito, pula, nag-aapoy, at para bang nakangiti sa amin, pero hindi yung mabait na ngiti. Yung ngiti na parang tinutukso kami na susunod na.
Nanginginig ako, hindi ko ma-explain yung takot na naramdaman ko. Tumakbo kami pabalik sa tent, pero si Jelay iniwan yung flashlight. Hindi ko nga alam kung papaano kami nakarating sa tent, kasi parang hindi kami tinantanan nung tunog ng pagaspas ng pakpak. Hanggang ngayon, maalala ko lang, nanginginig na naman ako. Pagtapos nung gabing iyon, natagpuan namin si Nino kinabukasan, malayo sa campsite, nakahandusay sa tabi ng lawa, walang malay pero buhay pa rin. Hanggang ngayon, hindi niya alam kung ano ang nangyari sa kanya. Basta ang sabi niya lang, parang may humabol sa kanya mula sa kagubatan. Simula noon, hindi na kami bumalik sa lugar na yon. Pati nga yung mga taga-baryo na tinanong namin, parang ayaw na nilang pag-usapan. Sabi lang nila, dati nang may gumagala doon na nilalang na hindi dapat nakikita ng mga tao. Ikaw ba? Naniniwala ka sa aswang? Dahil pagkatapos ng gabing iyon, sigurado ako, totoo sila.